Talaga bang masarap yung hinanda mong dinner, sweetheart? <laughs> Huwag kang mag-alala. Okay na kami ni Mama. Takot ka, ano? Baka mapahiya ka sa bisita mo. <laughs> Alam mo, humanda yung bisita mo, ha? Lalasingin ko yan. Anyways, I was just joking. Okay, bye for now. <laughs> Sige, see you later.
Sir, pauwi na po kayo?
Yeah. Actually, that was my daughter. Naghanda daw siya ng dinner dahil may gusto siyang pakilala sa amin. Pero alam mo, mukhang kilala ko na yung taong gusto niya ipakilala eh. Mukhang nauwi na sa seryosohan yung professional relationship nila. Buti pa sila, no? Ako kaya, kailan na kaya ako suswertehin?
Malalaman nila yung totoo. Sasabihin ko sa kanila na niloloko natin sila!
Gagawa ng ingay, ng alingas-ngas sa mga Villacorta. Isumbong mo si Jerry. Masisira yung plano mo. Isumbong mo! Ilaglag mo si Jerry.
Are you okay?
Sir, may kailangan ho kayong malaman.
Hmm? Ano to?
May kailangan ho akong ipagtapat sa inyo.
Hey, are you okay? Hmm?
Yeah.
Here.
Okay.
<laughs> Will you please relax?
I am relaxed.
No, you're not. Please relax. May amor sa'yo si Daddy at saka si Lola. So, don't worry about anything. They really trust you.
You think?
Yes. So, relax ka na dyan. And more than anything, I'm here to back you up. Okay? <laughs> And may kwento rin ako sa'yo. Alam mo, nung bata pa lang ako, dahil sakitin ako, sinasabihan nila ako palagi na lalampa-lampa ako. But just so you know, itong lampang to ay handang ipaglaban ka sa kahit na sino pa man. Kahit pa daddy ko yan, lola ko, si Conrad, whoever, name it. <laughs>
Ay, nako, Lovelia. Hindi mo ako masyado kilala pero pinili mo pa rin magtiwala sa akin. I really appreciate that.
Well, I guess that's what love is all about. Love is about honesty and trust.
Hug now.
Yes.
Bella! Halika dito!
Daddy!
Hayop ka! Bitawan mo anak ko!
Daddy! Daddy! What's going on?
Niloloko tayo ng lalaki to!